Puno ng paghihinagpis sa mga kaanak ng namatay sa gumuhong scaffolding sa Pililla, Rizal. Ang mga labi naman ng ilang nasawi nananatili pa sa punerarya. Makibalita tayo mula kay Haji Rieta. Haji?
Yes, Susan, labis nga ano ito nga paghihinagpis ng uh, ilang uh, kaanak ng mga trabahador na nasawi matapos sa gumuho ang uh, scaffolding sa isang uh, power plant nito nga linggo sa bayan ng uh, Pililla sa Rizal.
Hindi ko alam kung kaya ko. Kung kakayanin ko.
Hindi na napigilan ni Merlita Sinag ang maiyak dahil sa pangungulila sa asawang pumanaw. Ang asawa niya kasing tatlumpu't pitong taong gulang na si Jeffrey, isa sa limang trabahador na namatay matapos mabagsakan ng gumuhong scaffold sa Malaya Power Plant nitong linggo. Ayon kay Merlita, huli niyang nakausap ang asawa nitong madaling araw ng linggo. Pero dahil may nasikaso, saglit lamang daw silang nagkausap sa telepono.
Nung ako niyong kausap niya, saglit lang kasi sabi niya tumawag ka na lang ulit, maliligo lang ako. Yun, tapos nung sa dami kasi ng ginagawa ko dun sa, sa site, kasi sa developer ako, hindi ko napansin yung oras, ano na pala, one o'clock na. So, hindi ko na siya natawagan. Yun lang ang fault ko. Pero usually, tinatawagan ko talaga siya. Kung alam ko sa
Hindi raw siya agad naniwala sa sinabi ng kausap sa telepono. Pero nang ang biyenan na niya ang nagsabi sa kanya, lumuwas na raw siya agad mula sa Cavite para pumunta sa power plant. Plano pa raw naman sana ng mag-asawa na pumasyal sa darating na Valentine's Day kasamang dalawang taong gulang nilang anak. Ang ama ni Jeffrey na si Manong Raimundo, hirap ding tanggapin ang sinapit ng anak. Bukod kasi sa mabait ang anak, matulungin pa raw ito sa kanila.
Sabi sa amin, nandun daw sa gumuhong kwan, parang nahuli sila sa loob. Malungkot. Lalo pat akong ama na anak ko naman ang namatay.
Si Jeffrey ang nagtamo ng pinakagrabing tama mula sa mga tubo ng gumuhong scaffold. Laking pasalamat naman ng mag-anak dahil sinagot ng kumpanyang pinagtatrabahuan ng anak ang lahat ng gastusin hanggang sa pagpapalibing. So samantala, mamayang hapon naman nakatakda nga ibiyahe ang labi ng isa sa mga nasawi na si Jeffrey Sinag sa kanilang bayan sa Batangas at uh, doon na nga ito nakatakdang uh, ilibing. Susan?
Maraming salamat, Haji Rieta.